Pwede nga ring yung TV ang may sumpa. Dahil ang TV, para ring drugs, pero legal. Isipin mo, bakit isa ito sa mga unang-unang ipinupundar ng mga Pilipino kahit gaano sila kahirap? Kasi malaking tulong ang telebisyon para lumimot. Para tumakas sa realidad. Kahit mag-isa ka lang sa bahay, nababawasan ang lungkot kung may TV. Nakakatanggal boryo kung wala kang trabaho. Mas entertaining kesa sa dyaryo, at mas accessible kesa sa sine. Pwede rin itong tagapag-alaga ng mga anak mo. Pwedeng ulam kung sakto lang ang budget pambili ng bigas. At pwedeng bintana kung parang Bartolina lang ang tirahang tinutulugan ng mag-anak mo. Dahil may magaganda itong lugar at magagandang tao. Kumpleto sa sayawan, kantahan, tawanan, pantasya, at boxing. Burado ang mga suliranin mo. Pag sinuswerte ka, pwede ka pang manalo. Isa pa, pwede nga ring yung TV talaga ang may sumpa. Dahil ang TV, para ring drugs, pero legal. Isipin mo, bakit isa ito sa mga unang-unang pinupundar ng mga Pilipino kahit gaano sila kahirap. Tatlo ang magulang ng henerasyon natin. Ang tatay, ang nanay, at ang mga patalastas o media. Kaya kung mahina yung dalawang nauna, naagawan sila ng ikatlo sa pagpapalaki sa bata.